Si Rico ay isang bagong security guard na bagong assign sa isang lumang gusali na dating ospital noong 1970s. Ginawang storage facility ang first at second floor at sarado ang third floor dahil raw may nangyaring insidente noon. Hindi siya naniniwala sa multo hanggang sa dumating ang unang gabi ng night shift niya. 12:48 a.m. nang makarinig siya ng sigaw ng babae mula sa speaker ng lumang intercom sa guard room.
Tulong! Ayoko rito! Pakawalan niyo ako!
Napatayo si Rico. Walang intercom line sa third floor. Pinutol na iyon taon na ang nakalipas. Tiningnan niya ang CCTV. Wala namang tao. Pero sa cam number 7, yung hallway ng third floor, may asul na ilaw na nagfa-flicker kahit patay na ang kuryente roon. Hindi na siya mapakali. Kinontak niya ang head guard pero out of coverage. Kaya napilitan siyang sumilip sa third floor para siguraduhin na walang intruder. Pumunta siya ng third floor. Sa pag-akyat niya pa lang, napansin na niyang malamig ang hangin na parang nasa loob siya ng freezer. At sa bawat hakbang niya ay may naririnig siyang tunog na tila hinihilang kadena. Halos kapusin siya ng hininga pagdating niya sa hallway. Ang mga pintuan sa magkabilang gilid ay nakabukas ng bahagya at sa dulo ng hallway ay may nakatayong babae, nakatalikod at may suot na lumang hospital gown. "Ma'am," lakas loob niyang tawag, "anong ginagawa niyo dito? Sarado po itong area." Hindi gumalaw ang babae. Humakbang siya palapit. Nang makalapit siya ng mga 3 metro, napansin niyang nakadikit ang paa ng babae sa sahig, parang may natuyong dugo at nagdikit sa talampakan niya. "Ma'am, kailangan na po nating..." Biglang umikot ang ulo ng babae pero hindi gumalaw ang katawan. Nakatingin na ito sa kanya, nanlilisik ang mga mata. At ang bibig ay mahaba, parang ginupit sa magkabilang gilid ng pisngi hanggang likod ng tainga. Napatingin si Rico sa mga pintuan sa paligid na isa-isang nagsasara, na para bang may malakas na puwersa ang may gawa. Ang babae na may unti-unting lumalapit sa kanya.
Dahil sa sobrang takot ay pumasok siya sa pinakamalapit na silid, sa room 309 at pinilit isara ang pinto. Hindi niya napansin na may imahe ng tao na nakaupo sa sulok. Isang lalaki, payat, nakayuko at may patient tag sa kamay. At nanginginig. "Huwag kang lalabas," sabi nito. "Kapag narinig ka niya, kukunin ka niya." "Sinong siya?" pabulong na tanong ni Rico. "Yung babaeng sumisigaw gabi-gabi, yung iniwan sa operating table noon, habang nagsusunog ng records ang mga doktor para matakpan ang kaso. Nahati ang ulo niya, pero buhay pa siya. Naglakad siya palabas ng operating room, nanlilisik ang mga mata. Nanginginig na sa takot si Rico. Tuwing may ingay at kaluskos ay sinusundan niya ng lingon. Biglang may kumakatok sa pinto.
Rico.
Nanlamig ang hangin sa loob ng silid. Alam niya, wala akong pinagsabihan ng pangalan ko. Bakit alam niya pangalan ko? Hindi sumagot ang lalaking kausap niya. Nang lumingon si Rico ay wala na ito sa sulok. Ang iniwan lang ay hospital bracelet na may nakasulat, "Patient number 309, time of death, 12:48 a.m." Naalala niya, kaninang alas 12:48 ng madaling araw, doon nagsimula ang sigaw. Tumigil ang pagkatok, pero alam ni Rico na nasa pinto pa rin ang nilalang at ang mas nakakatakot ay unti-unting umiikot ang doorknob ng pinto. Wala na siyang oras. Kailangan niyang tumakbo. Sa sobrang kaba ay sinipa niya ang bintana, lumabas sa ledge at tumakbo patungo sa fire exit. Sa pagtakbo niya ay nakita niya sa bintana ng room 309 ang babae na nakatitig sa kanya. Dali-dali siyang bumaba hanggang ground floor. Pagdating sa guardhouse ay agad niyang ni-review ang CCTV para patunayang totoo ang nangyari. Pero nang i-play niya ang footage ay nanindig ang balahibo niya. Sa screen ay kitang-kita siya na tumatakbo sa hallway, nag-iisa, walang babae, walang multo. Pero sa dulo ng video, bago siya pumasok sa room 309, ay may lumitaw na anino mula sa sahig. Dahan-dahan itong lumapit sa kanya na tila gustong sumanib sa katawan niya. Kinabukasan ay dumating ang head guard, pero wala si Rico. Napansin rin niya na lahat ng CCTV monitor ay umuulit lang ng iisang frame ng video.
Si Rico nakatingin sa kamera at bakas sa mukha ang takot, habang sa likod niya naman ay may babaeng nanlilisik ang mga mata at nakahawak sa balikat niya. Sa logbook niya, huling nakasulat, alas 12:48 ng umaga, narinig ko na naman ang sigaw. Simula noon, tuwing alas 12:48 ng umaga, maririnig ng bagong guard ang boses ni Rico sa intercom. "Tulungan mo ko, palabasin mo ko rito."